Nagbabalot ako ng mga ipamimigay sa Pilipinas, guys. Mag-share din naman tayo ng mga tao sa Pilipinas. Ito, guys, mga shampoo. In-order ko sa ano, sa Temu, toothpaste, Dove. Ayan, guys, daming pamimigay sa Pilipinas. Paghahati-hatiin ng mga pamangkin ko yan, guys. Iba naman yung sa Bicol at iba naman sa Maynila. Sharing is caring. Ayan. Ito guys, alam nyo guys, masarap itong Ali Cafe na to guys. Ginseng to guys. Super yummy. Nakasama pa yung mga pad. Akin yun. <laughs> Ay, para hindi na nila guys mabili sa Pilipinas. Ayan guys, nakabalot na ako ng isang box. Oh, ayan. Kasi kami kumakain ng maayos dito sa Pilipinas. Kumakain naman sila pero hindi kagaya dito na kung ano-ano nakakain namin. Tas, ayan guys, mga pencils. Kasi kami guys, yung mga rasyon namin, hindi namin nagagamit. Iba yung ginagamit namin. So, ayan, naipon namin lahat. Tapos ito pa ang isang box guys. Oh. Nakabuo na ako ng isang box. Yan, mantika, olive oil, social. Ayan, mga ano, para hindi na rin nila nabibili dahil sa sobrang mahal na rin ng bilihin ngayon. Mga Doves na sabon. Ito guys, maganda itong charcoal na ano to, toothpaste. At saka yung mga chocolate. So, ayan guys, thank you for watching. Bye!